Alas 7, alas 8? Alas 9. Na worth it po kay parang buy one take one ang iyang napalit. Okay. Ang names na ana dire. Ah, okay. So grand prize ni. So unahon nato ang tulo ay kabuok. So grand prize ang iPhone 6. Mahulog ha. Grand prize ang iPhone 6. First prize is ang AirPods Pro. Hindi, first day, naka lang second. Second, mas mahal ni. Second, third, gani. Morning first prize. Una. Muna mag-away man ta. <laughs> Okay. Well received. Okay, sige. Okay na. Nakadungog ko ba? O siya rin naa diha. Chismosa kay siya rin naa diha.
Pasingita sa nakalista, may pasingita sa.
Ay! Ay, kisa may mga nakalista dire! Ay! Ay, mga bayon! Okay, cut off na, cut off na, cut off. Okay, first to receive, sige, tawag ani? Portable mini pan. One lang ni ha, second prize pa lang ni ha, napay first of grand. Okay, will receive a mini pan, nakalista diri tanan. Okay. Ay, daghan kayo, murag 11. Ay, ikaw bunot, Paul. Ay, dili, para ano, para fair. Ay, ikaw bunot, eh, dali, kay ikaw bunot isa, te. Masige mong name, dahil mo mabunutan. Isa lang, ha? Ambe, ayaw tanawa, oh. Hangap yun. Babae! Ay! Bahog! Ay! Bahog man yun! Starts with letter J! Ay! Ha? Imo ne? Ah, wala niya. Ang nakadaog sa portable pan is Janet Paragoso! Birthday na ni Janet. Birthday na ni Janet. Birthday ni Janet. Ngayon. Get, get out. Dili ka, Janet.
Birthday na ni Janet. Kadagan na nag-birthday.
Nabasa na kung huna-huna ni Janet siya na, uy, dili pa gid iPhone 6, uy. Tara na ta, salamat na ta at least sa imong pagpaabot, nakadawat kag fan. Nga na naablihi, uy, disopyado man ka, uy. Tinuod lagi na. Next, to receive AirPods Pro. Wala pa kisang ASG, guys, kay para mag
Kay next month, mag-anniversary.
Kaya next month, mag-anniversary, pag mag-second branch na, mas daghan pa itong ipanghatag. Ay, manifesting. Okay. Next, ikaw bunot ya, dali ya, ikaw bunot ya. Nakalabay mong name dire? Wala. O, pwede naman. Bunot lang, good. Isa lang yan. Okay. Babae! Ay! Baho gyapon, no? Ay! Baho man yun. Starts with letter S. Makadawat ka og AirPods Pro, Miss Sheena Alare Alvarez. Bagaan ni Mugnang no, nag-apil-apil pa jud ka no. Dire, meron mo ang uyab sa kuha ha. Okay, congratulations. Congratulations. Okay, this time, kinsa ang makadawat sa tuang iPhone 6! Ay! Ay! Kung manguhod no! Ay!
iPhone 6 with selfie.
iPhone 6 with selfie ni Uncle Porky and the owner and my cameraman. Okay. Ang makadawat sa iPhone 6 Grand Prize sa atoang anniversary, walay lain kundi sa ito pabunuton. Wait. Hello mo. Salamat ang pabunuton. Ay, ako na lang, B, Dora.
Hola, soy Dora. If you say delicioso, delicioso.
Lalaki na po ka, uy. Okay. Ang makadawat sa atoang iPhone 6.
Ay, ako ah! Ala!
Okay, ang makadawat sa atoang iPhone 6 nga ipanghatag sa ASG. JTI. No other than No other than Dora the Explorer! Ay! Ako na kayo. Sorry lang. No other than Miss Karen Limo! Kinsa, ikaw? Ay! Kasi yawa, giyawa man hinuon ko nimo. Wala, wala, discussing kay giyawa ko. Yawa siya, yawa, daw ko. Yawa, isa, yawa! Ah, palakpakan naman natin, guys.
Yawa, no?
Second picture sa iyong phone.
Yeah, selfie.
Okay, ang among ihatag lang yun, ang picture lang yun. Congratulations! Nakadaog jud siya, oh.